Ayan, nandito na naman tayo, mga tolls and friends. Good afternoon. Ara, ara. Nandito na naman tayo, Parara. Parara. Susundo ako sa aking minamahal sa buhay, Lilibet Kapilitan. No. Ayan, hintayin natin dito sa landmark ng Parara, Tigbauan, Iloilo. Para. Andito yung landmark ng Parara. O, yan. Yan. Yan, punta tayo diyan sa taas. Ay, doon na pala siya, oh. Nandun na pala siya naghihintay, mga tolls and friends, oh. Hello! <laughs> Wala fishball, no? Nandyan na pala ka. Akyat ka mo doon. Oo, sana. Bakala na ito. Bili na ni Bagyo. Ay, tol. Oh, sige. Ayan, nandito na pala siya, oh, mga tolls and friends. Sinundo ko yung akin minamahal sa buhay. Oh, ikaw na.
Ito mo, ikaw lang bakal?
Oh, sige. Nagutom ko.
Eh, wala ka na mga
Wala pa. Veterans, Philippine Veterans Legion. Ayan. Ayan, bibili muna tayo ng fishball, mga tolls and friends, no? Kasi nagugutom ako.
Oh, pwede na.
Magkano ang bili natin?
30?
Oo. Yan, okay na to. Kasya na to sa atin. Ang cute ng aso. Toy! Toy! Totoy, ang cute mo naman.
May fishball kamo, no? Ne, may fishball. Flat lang. Flat lang kuno ila fishball. Flat. Hindi siya bilog. Ha? Hindi siya bilog, pigado, no? May mga kikiam, eh, donut na lang yun. Tinapay. Ha? Ano? Donut lang yun. Para mabusog ta. Bili tayo na lang ng, kasi wala siyang fishball na bilog, no? Ang sa kanya, flat. Tawid tayo, mga tolls and friends. Itong kalsada na ito, papuntang city, yan, Iloilo City. Ito naman sa kabila ay papuntang Antique. So, tawid tayo, mga tolls and friends. Ayan. Uy, lumabo. Lowbat ata tong cellphone ko eh. Lumabo, no? Lowbat. Lowbat siya, mga tolls and friends. Bili tayong tinapay. Pabili to, tagpila to? Tagpila niyo? Pabili 20 pesos. 30 pesos, 30. Ito, 30 pesos.
Amo ra?
Ayan, tumawid tayo uli, mga tolls and friends. Oh. Yan, kain. Yan, ilan, ilan na? Oh. Yan, hanggang dito na lang akong video, mga tolls and friends. Maraming salamat. I salute you all.